Ah, good morning sa inyo lahat. Nandito ako ngayon sa bundok. Oh, sagingan. Ano? Hmm. Yan. Oh, ito. Sa taas ng kahoy. Oh. Ayun. No. Hmm. Oh, yan guys. Nandito ako ngayon sa gubat. Sagingan ng bayaw ko to. Ayan oh. Mga kasama ko na si Sinso. Hmm. Ayan oh. Oh. Ayan guys. Ang lawak ng kagubatan dito sa amin. Oh. Ayan oh. Hmm. Malaki ng mga kahoy. Oh. Daming kahoy na yan oh. Lalaki. Yan, yan oh. Laki niya. Oh. Libre sa kahoy dito. Ayan oh. Dami. Daming kahoy na malalaki. Hmm, daming natumba na nga eh. Hmm. Ito, yung tinutulayan ko. Natumba yan. Tinumba na yan oh. Dami doon. Hmm. Yun, ang lalaki nun. Oo. Lalaking kahoy yan. Guys. Hmm. Napakaraming kahoy na malalaki. Oh. Ayan oh. Kagubatan yan. Oh. Hmm. Ayan guys. Magandang araw sa inyo lahat. At ito. Uh, ngayon na naman ako nag-video. Dito ako ngayon sa bundok. Uh, ayan oh. Oh. Yun yung ginagawa nila. Hmm, laki ng kahoy. Hmm. Dito malalaki. Ayan oh. Mga puno oh. Lalaki. Oh. Ayan. Ayan. Laki niya no. Oh. Laki ng puno. Ayan guys. Hmm. Kagubatan. Nandito ako sa kagubatan ngayon. Hmm. Ayan. Hmm. Oh. Daming saging to. Tatlong libong puno. Saging. Saging ng bayaw ko. Hmm. Tatlong libong puno yan. Hmm. Hmm. May mga palay pa siya doon. Naka-stock. Oh. Hmm. Tumutulay ako. Tinutulay ko yan. Yung kahoy. Oh. Galing ako doon sa dulo niya. Ayan oh. Hmm. Oh, di ba guys? Napakaraming kahoy dito. Ang lalaki pa. Hmm.
Hmm, sige guys, ingat kayong lahat. At hanggang dito na lang ang video ko. Maraming maraming salamat sa inyo at sa mga sumusubaybay sa aking mga video. Yan o. Taas ng kahoy niya, no. Uh, at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. Thank you guys sa inyong panonood dyan. Malaki din yung kahoy niya, no. Oh, laki niya, no. Laking puno. Oh, ang haba niyan. Mas lalo na to, lalaki. Ito, no. Laki ng mga kahoy doon, no. Oh. Kaya lang namatay na yon, namatay na yung kahoy na yun, no. Malaki. Yun, no. Oh. Grabe. Yan, oh. Ganyan ang mga kahoy dito sa amin, guys. Yan, oh. Ang dami niyan. Oh. Yan, guys. Tingnan mo ito. Ayan, oh. Yan. Ayan ang puno, oh. Ang tutuwid pa, oh. Oh, oh, oh. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. Diba? Grabe ang mga ano ng kahoy dito. Oh. Ang haba. Ayan, oh. Hmm. Oh. Hanggang doon, yun, sa taas, oh. Oh. Grabe kahoy dito, guys. Sa amin. Hmm. Bye-bye. Ingat kayong lahat.